Halos lahat ng magulang, ang ganda ng mga pangarap nila para sa kanilang mga anak. Dahil walang mga magulang ang nangangarap na maranasan ng kanilang anak ang maghirap sa buhay, kagaya ng naranasan nilang hirap sa buhay. Kaya paalala sa mga anak na mahilig lumaban at sumasagot-sagot sa kanilang magulang. Respeto. Igalang mo ang iyong mga magulang. Tanda yan ng maayos na pagmamahal at mabuting anak. Irespeto at igalang mo ang iyong ama't ina dahil walang mga magulang ang nagpapahamak sa kanilang mga anak. Ang